Napaka-agresibo ni Lapo dito mga parn Akala ko na ilagan ko na yung ulti niya dito Pero nag-flicker si Loco Kaya yan, tapyas buhay ko Pero ang mali niya, malapit siya sa tore Kaya binagago ko siya dito Epic outplay mga parn nye, nye, nye. Pero ang hirap gumalaw kapag naka-stream snipe yung kalaban Nalalaman yung mga strategy ko Tapos take pa naka-map hack Alam kung nasan kami nye, nye, nye. Yung random pa naming marksman Ayun feeder oh. binokpang ng kalaban ng early game Pero buti na lang, ang pogi ng badang ko gumalaw O oh, teka, bago nyo makita mga imba moves ko Sana mapindot nyo po

Pusang gala yan. Okay, o. Oh, ipig ko na. ah oh, yan o. Oh. Ito po, o. Oh. Paray ko po. Okay, sige. Out tayo, out tayo. Makaka-out naman eh. Nice ones. Saka dalawa. Come kami. Ito o. Oh. Yan o. Oh. Pusang gala ka, galing mo umiilag yun lang bali okay oh lang okay oh lang okay oh lang yan dito si ito nice one nye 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 wala rin po sila po ano o nye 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 ilag. Araw ako po Ito oh, hinaw ko din gano oh. Nye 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 Sige Palag Palag fan. Ito yung ano Karinoy eh. Nice one farm Superb tanking Lagi ito no. Oh, dito, dito, Ready, three, two, one, go. Ah, ah, ah! Nice one. Okay. All right. Okay. You heal me, I and I will uh, thank you. You heal me, I will thank you. Mm -hmm. Okay, no problem. No problem. I got you guys. Go guys. Gotta kill them all. Pokemon, nice one. Good job, replay. Victory. Nice try sa kalaban. Wow, wow, Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, Parn.